Yan ang balon. Kita.
Dumi ito.
Ta.
Kada maligo na lang ako dito, meron ako.
Ay, ito sa ano?
Eh, di tatanggalin mo to.
Panluto. Hindi, mabilis lang tumatuyo. Baka mga di. Ubus lang. Baka pwesto.
Nabakatan niya.
Sino bakatan yan?
Sinag din siya din, ah.
Vlog. Init eh.
May damit akong pink te. Ganyan din siya. Sando, ganito.
Maganda ng damit eh. Paano ka nagdala ka?
Cycling lang.
Meron dyan oh. Wala akong pang ano, opening ng vlog ko.
Masasama ko na lang ito sa video.
Oo. Sarap ng tubig. Ang lamig.
Malalim ba yan?
Hindi.